Tanggalin
Ah, good morning. Happy Monday. Bukas ang fiesta ng Quiapo. No, ngayon, happy Monday. Magtrabaho na tayo muna. Bukas, holiday. Magsisimba tayo sa Quiapo. Okay po. Marami kasi, <clears throat> nag-vlog uli ako, marami kasi nagtatanong tungkol sa cellphone. Cellphone na, cellphone na yung pera, gagastusin o hindi, kailan aalisin. Ha? Final na ha. Ah, isasabihin ko lang sa inyo kasi pag pumasok ang swerte sa atin, halimbawa singsing ko, pag pumasok ang swerte, never ending success, pag pumasok, hindi na lalabas. Pag ako nagsusuot, hindi ko na pinapalit-palit palagi kasi swerte na sa akin kaya ayaw ko palit ng iba, palit ng iba kasi swerte na sa akin po, no? Ah, ang sa cellphone naman, hindi ko alam, tinuro ko lang kayo maglagay ng fifty pesos. Buong mundo yata, Japan, Italy, Thailand po, no? Mga friend ko sa Malaysia, mga barbar o ano-ano, pinapakita sa akin mga customer may pera sa cellphone, natatawa ako. Pero at least happy ako kasi lahat nakinig sa sinabi ko, no? Kasi hindi ko alam din bakit tinuro ko. Alam ko lang, we put uh, ang pao sa wallet natin o sa cellphone, uh, so certain tayo. Ang inisip ko, kasi meron na tayo ang pao sa unan one six eight, kaya naisip ko, tiningnan ko pera natin, meron pala yung fifty kasi twenty orange. Kaya meron tayo fifty. Okay, on fifty, okay tayo, kaya natin. Kaya pinalagay ko ng fifty sa cellphone natin. Hindi ko din akalain yung tinupi ko, nakita ko mukha. Ewan ko kung sino ito. Ah, sorry ah, baka magalit sa akin. Ah, may pera, may tao, kaya pinalagay ko harap sa atin. Yung pinalagay natin, naswertehan tayo, lahat na customer, pinalagay ko, ha? <clears throat> Okay, lahat, oh. Iba nanalo sa loto, iba law nanalo na promotion, iba palaging may pera, iba ah, tumaas ang sweldo nila. Basta marami, maraming happening nagte-thank you, thank you sa akin. Ngayon naman, ang problema ngayon, pinasok na natin yung swerte, ang dami naman na tao, no, nagtatanong kailan aalisin.
Pagtatanong mo sa akin final na, pag pinasok natin, ayaw
Ito, thirty.
thirty daw po yung maliit, then yung fifty malaki.
na natin alisin kasi everyday, nagta-transaction tayo, may tumatawag, tatawag tayo sa ibang tao, puro hawak natin pera, puro usapan pera.
Yung special mo
So, pag ninagay mo yung pera, lifetime na, na lifetime na may cellphone ka, lifetime na fifty pesos.
Alin ante? Alin po ante? Yung malaki o yung maliit?
Halimbawa, <clears throat> sabihin mo, nagastos nyo na.
Ito na lang maliit.
O sige, gastos nyo, pero babalikan mo uli ng fifty
Yung malaki po ante, oh. Dalawa daw nito.
Saka po dalawa rin.
pesos. Pero pag ako, swerte ko, hindi ko na alisin.
Tatlo yun.
Ah, habang kailan na ang nangyari ng cellphone ko. Kung meron pa ako cellphone, ito pa din fifty pesos ang lalagay ko. Ha? Ganun ang mangyayari sa atin po, no?
Ito po ante.
Ah, huwag niyo isipin negative na bibili ako ng alak, bibili ako ng sigarilyo, ito muna gagamit, tapos magpalalagay pa.
Ah, uh, po ante, nilalagay sa unan.
Parang yung swerte natin po, nawawala.
Opo ante.
So, tiis-tiis lang habang may cellphone tayo. fifty pesos lang naman eh, kaya-kaya natin, hindi ba?
three hundred three hundred po. Itong, ano, eight hundred daw po to.
Hindi ko naman pinalagay kayo ng one thousand. Iba naman, <clears throat> na kokontra, gusto nila one thousand, bahala kayo, basta kung effective, maski na two thousand, five thousand, problema nyo, basta kung effective.
Ito po, seven hundred.
Kasi ang ginamit ko fifty na effective sa buong mundo na ngayon.
Saka ito pa ipapasok ko dyan. one five yan ah.
Pati yung mga T V station gusto mag-interview sa akin, sabi ko, wag pa muna. Hindi ako social media, ayaw ko, ayaw ko ganun, gusto ko tahimik lang buhay ko.
Yung bracelet, yung bracelet daw na nakikita ni Tita Maxie.
Oh, so, <clears throat> tuturo ako sa iyo,
Yung
Ah,
ang namin nagsasabi, Tita Mas, Maxie, blessing ka.
yung apat lang kumuha ng kaso ako ano dito.
Tama. Kung maru-, alam nyo, sharing tayo sa mga kaibigan, office mate, customer, sharing mo, kag-, papasok ang blessing natin.
okay po ante.
Yung malas,
Bracelet daw po ng Angela.
Magkano ma'am?
mawawala, yung swerte darating, no?
Ante, ano daw, ah, baka pwede daw ante pasend mo yung mga nakita mo para mahanap ka kasi dami daw pong nag-ano eh.
Halimbawa, <clears throat> halimbawa, medyo hindi maganda buhay mo, ilagay mo isang fifty, i-sharing mo sa mga kapatid nyo, gaganda ang buhay natin.
Ang dami daw po kasing bracelet na ano, nilive ni ate.
Yung mga malas, mawawala, mawawala sa, sa atin, sa swerte ang papasok po, ha?
Ate din yan.
Ha?
Yung kakadating daw yun.
Huwag nyo gastusin.
Yung may bar po.
Please po, please po, ha?
Yung may gold bar, may bar.
Thank you sa mga na, natulong sa akin mag-,
five thousand.
five, five K daw yan.
five K daw yan ante.
magsagot itong fifty pesos, ha? Ha? Good luck to sa atin, ha?
five K daw po.
Huwag niyo alisin. Tapos yung mukha, ganun po.
Gold daw po ba yan?
Ang dami pumunta dito, ina-arrange ko, inaayos ko.
nine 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 na gold Vietnam.
Pero happy ako lahat na pumasok sa tindahan ko, no?
Gold daw mo, ante, from Vietnam.
nine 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 na gold na Vietnam.
Ito, wala na, naubos na ako. Next week may darating, ha?
Hindi siya eighteen karat ng nasa sangla niya.
Ito, yung Yun ang ba yun to? Uh, golden cut, no? Eto, ah, ito ha, huwag niyo alisin ha, peace, peace lang para swertehin tayo habang andito na tayo. Huwag niyo alisin, huwag niyo, parang, parang may bumili sa amin na alahas. O, ganun sabi na, ma'am, pwede sanla. Sabihin ko, huwag ka na bumili kasi iniisip niyo negative. Sayang yung swerte niyo. Ako pwede magsabi, pwede sanla. Pero kayo, huwag niyo isipin na sanla ang darating araw, yung binili mo, ah, magsasanla.
Kung pwede din po ba daw
Huwag po, huwag na kayo bumili. Kayo hindi ko binenta sila kasi ang isip nila negative, sayang pera nila. Pag isip nyo negative, huwag kayo bumili. Isip nyo positive, bumili kayo, suswertehin talaga darating sa atin, ha? Don't think positive, don't think negative, huwag sanla o gagastos, huwag po, ha? Tandaan nyo, pag palagi tayo positive, gaganda buhay natin.
Lahat-lahat na daw po, ante.
Ah, pa, ah, isipin nyo, bukas may pera tayo. Halimbawa, marami nagsasabi, tita, wala akong pera. Tanong, isipin mo, bukas may darating. Totoo, may darating. Halimbawa, mahina ang negosyo. Sabihin ko, eh, hindi, bukas may big buyer ako. O marami papasok. Totoo, papasok. No? So, think positive lang po, ha? Huwag niyo palaging iniisip na na negative, negative. Oh, yan lang ha, final na ha. Ayaw, huwag alisin ha. Palagi nasa cellphone natin po. Ha? Okay? Okay na ha? At least happy na tayo, lahat na tayo. Very good na. Ha? Lahat na pumasok dito may fifty pesos. At least mayaman tayo, may fifty. Kaysa iba, nasa daan nakihingi ng piso, dalawang piso, at least tayo may fifty. Tama? So, may, pag may fifty pesos ka, ibig sabihin mayaman na tayo. Okay? Hindi barya ang pera natin, papel, importante. Okay? Happy Monday. Happy Monday po.